Na, hello guys! Magandang hapon. Ayan, magluto ako ng merienda ngayong aking mga pusa. Ito oh. Nadaanan ko sa palengke. Kainin natin to kasama ang ginamos. Ah, di ba? Ito manibalang lang siya. Ayan. Ilalaga ko muna. Yee! Ang ganda ng pagkahinog niya, guys. Manibalang siya. Yan, ilan, ilan lang to? Anim. Pero sobra-sobra na to, guys. So, kasi mataba siya. So, gawin natin pito. Okay. Laga natin. Lagyan muna natin ng sabaw. Okay. Okay, ilaga natin. Na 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 na. Ayan guys, kulong-kulo na yan. Oh, luto na yan siya. Kauno na nato.
Ay na!
Oh, nagbibidyo ako. Oh, di ba? Sarap nito guys, manibalang ito guys. Ah. Ayan guys, luto na siya guys. Kakain na tayo dito sa ating lamisa. Ito pa. Oh, nausok. Wow. Up. Ito ang masarap na merienda, guys. Ngayon, pag nandun ka sa bukid, habang nagbabantay ka ng mga maya, bantay ka sa palayan. Tapos, siyempre, nakakainip magbantay ng mga ibon sa palayan. May ganito ka, may merienda ka. Diba? Diba? O, diba? Nausok. Sarap. Siguro makarelate nito is yung katulad ko lang din na lumaki sa bukid. Yun.
Kadalasan talaga. Ito yung mga merienda namin. No? Oh. Tapos, meron tayong kape. O, di ba? Pag sa bukid ka, basta masipag ka lang, minus man sa budget yung mga pera, minus yan, pero basta masipag ka, hindi ka magugutom. Ano lang, guys. Di ba? Sarap! Maraming salamat sa panonood. Yan, God bless. Kain pa tayo, meron pa dito, guys.